Ang matapang na manok na si Maningning. Sa isang maliit na baryo, may isang manok na nagngangalang Maningning. Si Maningning ay kilala sa buong baryo dahil sa kanyang makulay at magarang mga balahibo. Tuwing umaga, gumigising si Maningning ng maaga upang bumati sa araw. "Cock-a-doodle-doo," sigaw niya, na nagbibigay sigla sa mga tao. Mahilig maglakad-lakad si Maningning sa palibot ng kanilang maliit na bakuran. Isang araw, nakakita siya ng isang kakaibang bagay sa tabi ng puno ng mangga. "Ano kaya ito?" tanong ni Maningning sa sarili habang tinitingnan ang makintab na bagay. Lumapit siya at dinampot ito ng kanyang tuka. Isa pala itong maliit na gintong butil. "Kailangan ko itong ipakita kay inay," sabi ni Maningning sa sarili. Tumakbo si Maningning papunta sa kanilang munting kubo. "Inay, tingnan mo po ito," sigaw niya habang hawak ang gintong butil. Natuwa si Inay Manok sa nakita ni Maningning. "Napakaganda naman ng iyong natagpuan, anak," sabi ni Inay. "Ilagay natin ito sa ating munting altar para maging swerte tayo." Mula noon, iningatan ni Maningning ang gintong butil. Isang hapon, habang nagpapahinga si Maningning sa ilalim ng puno ng mangga, may dumaan na isang matandang lalaki. "Magandang hapon, Maningning," bati ng matandang lalaki. "Magandang hapon din po," sagot ni Maningning, bagamat nagtataka siya kung paano nalaman ng lalaki ang kanyang pangalan. "Ako si Mang Damyang," sabi ng matanda. "Alam ko ang tungkol sa iyong gintong butil." Nabigla si Maningning sa narinig. "Paano niyo po nalaman iyon?" tanong niya. "Ako ay isang mago," paliwanag ni Mang Damyang. "Ang gintong butil na iyong natagpuan ay may kapangyarihan." "Kapangyarihan?" ulit ni Maningning, puno ng pagtataka. "Oo," sagot ng mago. "Ito ay maaaring magdulot ng kasaganaan at kaligayahan sa inyong baryo." "Ano po ang kailangan naming gawin?" tanong ni Maningning. "Kailangan mong alagaan at ingatan ang butil na ito," sabi ni Mang Damyang. "At sa tamang panahon, gagawin nito ang kanyang tungkulin." Mula noon, mas naging maalaga si Maningning sa gintong butil. Siniguro niyang ito ay laging malinis at ligtas. Isang araw, may dumating na isang masamang tao sa kanilang baryo. "Ako si Halimaw, at nais kong kunin ang gintong butil," sigaw nito. Nagpanik ang mga tao sa baryo at nagtakbuhan. Ngunit si Maningning ay hindi natakot. "Hindi ko ibibigay ang gintong butil sa iyo," matapang na sabi ni Maningning. "Kung ganoon, paghahandaan kita," sabi ni Halimaw at umalis. Bumalik si Maningning sa kanilang kubo at nagdasal. "Tulungan mo po kami," dasal niya. Kinabukasan, bumalik si Halimaw, dala ang kanyang mga kasama. "Handa na ba kayo?" sigaw niya. Ngunit bago pa man sila makalapit, may lumabas na liwanag mula sa gintong butil.
Bumukas ang langit at bumaba ang isang anghel. "Ako si Angelito, tagapagbantay ng gintong butil," sabi ng anghel. "Hindi kayo makakalapit dito, mga masasama," dagdag pa niya. Tumakbo si Halimaw at ang kanyang mga kasama dahil sa takot. Mula noon, naging tahimik at masagana ang buhay sa baryo. Lalong napamahal kay Maningning ang gintong butil. Bawat umaga, siya ay bumabati pa rin sa araw. "Cock-a-doodle-doo," sigaw niya, puno ng kasiyahan. Naging simbolo ng pag-asa at kasaganaan ang gintong butil para sa kanilang lahat. Lumipas ang mga taon at nagkapamilya si Maningning. Ang kanyang mga anak ay lumaki ring magaganda ang mga balahibo. Itinuro niya sa kanila ang kahalagahan ng gintong butil. "Laging maging mabait at matapat," payo ni Maningning sa kanyang mga anak. "At lagi nating ingatan ang ating gintong butil." Ang buong baryo ay natuto mula sa kwento ni Maningning. Lagi silang nagkakaisa at nagtutulungan. "Cock-a-doodle-doo," sigaw ni Maningning, tanda ng bagong araw. Ang gintong butil ay patuloy na nagbibigay liwanag at kasaganaan. At si Maningning ay nanatiling isang bayani sa puso ng bawat isa.